Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Aangat kaya siya dito? Kung sino to at ano to, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang aangat kaya o kaya-kayang pumalo ng bonggang-bongga, kung ano man to, ayan ang talakayin natin ngayon. So, kamusta kayong lahat? Syempre, marami pa rin mga intriga, chika, at talagang mga ganap dito sa mundo ng pageantry. And then, marami ding mga usap-usap at marami ding mga tanong. Kaya naman ngayon, sasagot tayo ng mga ilang katanungan na galing sa mga ating mga kababayan. At eto nga, sabing ganon, bakit daw ang Pilipinas ay hirap manalo sa Miss Grand and then, ang Thailand naman ay hirap manalo sa Miss Earth. Mm-hmm. Doon sa mga hindi nagkakaala-, nakakaalam, dati si Mister Nawat under to ng Miss Earth. Isa siya sa mga national director ng Miss Earth Thailand. Yes, kaya lang hindi ko alam kung ano yung nangyari at nagkaroon ng tampuhan ang organization ng Miss Earth at saka ng Miss Grand. But ewan ko kung nagkaayos na sila. Ang alam ko, hindi talaga. Magkaaway pa rin sila. Pero sa noon-noon pa to eh. So siguro naman ngayon naman, di ba, nakita na natin na namamayagpag na ang Miss Grand, tapos namamayagpag na rin ang Miss Earth. Kumbaga, parang siguro naka-move on na sila, no? Pero may kinalaman nga ba sa alitan ni Mister Nawat at sa kanang organization kung bakit hindi na nanalo ang Thailand sa Miss Earth? Mm-hmm. To be honest, parang feeling ko wala naman. Hindi naman pinipersonal ng, ng organization ng, ng ano, ng, ng Pilipinas o ng Miss Earth yung Thailand. At parang feeling ko, kung tutuusin, almost there na eh, no? So parang dalawang beses na silang pumalo sa Miss Earth Fire. And then looking forward na tayo doon sa kung mapuputungan nga ba sila ng corona. Ang dahilan kung bakit hindi na nanalo ang Thailand sa Miss Earth dahil yung kandidatang pinapadala nila. Medyo nagkaroon to ng ano noon nung panahon ni Paween Sudadurin noong twenty. Yung nanalo si Karen Basco na sabing ganun, bakit ganun? Hindi naman daw maganda si Karen Basco, tas ang ganda ni Paween Sudadurin, tapos hindi pinanalo si Paween Suda.
Tapos panalo si Philippines. Kahit yung mga co-teacher ko, medyo kinuwestiyon nila yun sa akin noon. Pero sabi ko naman ay, kasi siguro dahil yung galing talaga ni Karen Basco ay hindi mo naman matatawaran. At saka kung ganda, may ganda naman si Karen Basco. At yung kay Paweensuda, yes, maganda si Paweensuda, kaya lang medyo kulang din talaga ang com skills ni Paweensuda. At aminado naman siya doon. At yun yung kinaligwak ni Thailand during that time. And then, after that, so meron naman silang mga pinadala ng mga kandidata na talagang pumalo sa fire at dalawang beses na. At ngayon, syempre iba na ang organization, di ba? Si Doktora na. So parang feeling ko, ah, talagang naghahanap sila ng kandidata na pwede talagang sumungkit ng corona ng Miss Earth. But ako para sa akin, sa Thailand, I think siguro makatsyempo lang sila yung sasabihin mo na talagang matalino talaga, na kaya talagang kabugin talaga yung lahat ng kandidata. Plus, kasi syempre ang Miss Earth kasi meron na silang prototype beauty din na talaga kailangan ganda-gandahan ka, eh, no? So, yon. Kaya sabi ko, wala tong kinalaman dun sa alitan nila Mister Nawat, kundi nasa proseso kung paano nila, paano sila nagpapadala ng kandidata at hindi nga yun umaabot pa sa dulo talaga na para masungkit yung corona. Parang Miss World lang yan, ganun din sa Thailand, di ba? Parang hirap din naman sa Miss World. O, nakatsyempo sila ng matinding kandidata na, alam mo yon, na hindi na matatanggihan ni, ni Madam Julia. O, so, ganun din. So, naghahanap din yung organization ng Miss Earth para sa Thailand na susungkit ng corona ng Thailand. Ang tanong, mangyari kaya yan ngayong taon na to? <laughs> So, yun yung abangan natin. Ang mahirap din kasi dito sa Thailand, wala masyadong lumalaban pagdating sa Miss Earth. Iilan-ilang candidates lang, meron lang mga siyam, sampo, ganon, fifteen, ganon lang yung mga nagiging kandidata nila. Hindi ko pa nakikita na sobrang dami na nag-audition na para sa Miss Earth at sa Miss Earth, Pili-, ah, sa Miss Earth Thailand. Wala pa, konti lang. Kaya kawawa din. Kulang na lang nga wala nang magsisalihan. Pero feeling ko naman meron at meron, lalo na ngayon, di ba, nakakasung-, nakakakuha sila na sobrang mga, alam mo yon, na parang magagaling din na kandidata na kayang umabot na sa top four, di ba? So, yon. Kaya good luck, Thailand. Darating at darating sila dyan. Sa Miss Grand naman, eh, Diyos ko naman, nakita naman na natin, di ba? Nasungkit na natin yung kauna-unahang Golden Crown para sa Pilipinas sa hindi inaasahang pagkakataon. Ito nga, yung si C J Opiaza. Kaya parang feeling ko, ayun na, wala na silang magagawa kundi nabigay na talaga nila. And then looking forward tayo kung sino ang susunod. Pero ang tanong nung lahat, kaya ba ang back-to-back? Parang feeling ko hindi yan. Hindi yan ibibigay sa back-to-back. Kumbaga, pampaano lang yan. Ah, tawag dito, pampaakit, ganon. Pero yung back-to-back, mahirap yan, guys. Swerte kung suswertehin, pero Ayokong umasa sa back-to-back. But looking forward ako in the future kung sino nga ba ang makakapag-uwi ng corona uli para talaga ito na yung kauna-unahan na in-announce talaga na ano. Kasi yung kay C J parang replacement yung ginawa nila eh. Pero ito, yung gusto ko, yung talagang panalo, di ba, sa entablado. And looking forward, hmm, maybe Thailand ang manalo <laughs> ngayon. Nakakaloka. Diyos ko, pat abangan natin in the future, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon. Mm, ito, mainit din na pinag-uusapan sa social media ngayon, si Yllana Aduana. Kung may plano nga bang bumalik sa Miss Universe Philippines sa next year. Mm. Hindi ko alam kasi naging pambato siya ng Laguna, di ba? So ngayon, hindi ko alam kung siya uli ang ipap-, i-, ilalaban ng kanyang syudad para sa laban sa Miss Universe Philippines next year. Hindi ko alam kung plano niya pang bumalik or what. But ngayon, ini-enjoy niya yung pagiging runners-up niya. Pero kasi ito ang chika dyan. Kung sakaling babalik daw si Yllana Aduana, ay baka makatapat niya si Roxy. Mm-hmm. Kasi di ba si Roxy parang bulong-bulungan nga na magiging pambato ngayon ng ano, tawag dito, ng Miss Baguio, Miss Universe Baguio. Pero hindi pa natin nasisiguro yon. Pero kung sakali man na mangyayari yon, ay possible nga na magtapat din sila ni Yllana Aduana kung babalik si Yllana Aduana. Kasi si Yllana Aduana dati din Miss Earth, di ba? At etong si Roxy, Miss Earth title din. So, ang tanong, sino daw ang aangat sa dalawa? Mm-hmm. Para sa akin, mas malaki na yung potential talaga dito ni Yllana Aduana, lalo na ngayon ginagalingan niya talaga bilang second runner-up ng Miss Earth, ah, ng Miss Universe Philippines. And then parang feeling ko, mm-hmm, ah, mas kaya niya na yung manalo sa susunod na taon kasi magiging advantage sa kanya yan. But depende sa magiging laro ni Roxy kung sakaling siya ang magiging pambato ng Baguio. But ang tanong ko sa inyo, si-, sa tingin ninyo, sino nga ba ang mas magaling? Si Roxy or si Yllana Aduana? Di ba? Kasi parang kung iisipin mo, parang parehas lang eh, yung galing at yung standard nila eh. Pero hindi ko alam kung si Roxy ay kakabog nga ba pag nakalaban niya etong si Yllana Aduana. At hindi ko alam kung si Yllana Aduana ba ay kayang umangat sa magiging, kung sakaling magiging katapat niya si Roxy. Pero kayo na ang maghumusga kung sino sa tingin ninyo, kung silang dalawa ang magtatapat uli sa Miss Universe Philippines, sino nga ba ang sa tingin ninyong mas, ma-, mas kakabog at sino nga ba sa tingin ninyo ang mananalo? Di ba? Ang hirap kaya niyan, Diyos ko. Parehas magaling, parehas matalino at nako, Ewan ko na lang. So, bahala na sila magkabuga ng bonggang-bongga. Pero, good luck, di ba? So, ako gusto ko talaga, gusto ko silang magtapat uh, para tignan natin. Pero eto ang sumunod natin, chika. Ahtisa Manalo na kaya ang susunod na magiging Miss Universe. So, ayun nga, sa bulong-bulungan nun lahat na parang may laban naman daw si Ahtisa kung ganda lang din naman daw ang pag-uusapan. To be honest, yes, may laban naman talaga si Ahtisa at hindi mo naman matatawaran yung beauty na meron siya. At ako, parang feeling ko, kung gagalingan talaga ni Ahtisa Manalo, ay wala tayong magiging problema. Kaya ni Ahtisa Manalong makipagsabayan. Pero kasi kailangan din talagang maghanda. Huwag makampante sa ganda lang. Mm-mm. So mas gusto ko na siguro pag-aralan niya yung transformation niya bilang isang kandidata ng Miss Universe, and then lahat ng mga magiging aspeto sa competition ay kailangan pabonggahin niya. Hindi yung basta-basta lang. May ganda si Ahtisa, may katawan, may talagang may ipagmamalaki natin na manikaan ang beauty at kaya talagang makipagkabugan. Sa totoo lang ha, pero depende na yan kay Ahtisa kung paano nga ba talaga siya kakabog para ano, para makuha niya yung corona ng Miss Universe. And then, ayun nga, sa totoo lang, kung papantayan niya yung ganda ni ano, Victoria, ay kaya niya, kaya niyang pantayan. So, isa sa mga pwedeng maging another version talaga si Ahtisa Manalo ng Victoria. Pero syempre, mas gusto ko makita nila yung version talaga ni Ahtisa na ganda-gandahan, di ba? So, yon. So, good luck kay Ahtisa and let's see <laughs> kung ano nga ba ang mangyayari. Pero eto nga, usap-usapan, possible daw bang maging Grand Slam ang Thailand ngayong taon na to? Dahil nga nakuha na nila yung Miss World, ang isa sa mga pinakamahirap na masungkit na corona. Ngayon naman daw, ang target nila ay ang Universe at Grand. Mm-hmm. Ay nako, nakakaloka yan. Magaling din kasi yung pambato nila sa Miss Grand. Sa totoo lang, iba yung vibes ko dyan. Parang feeling ko nga pwede yan maging mix, next Miss Grand na talaga eh. So yun, sa totoo lang ha, parang sa nararamdaman ko, sa tuwing, sa tuwing nakikita ko siya, sabi ko, ay nako, maka, baka, baka eto na yon, baka, baka mag-Grand Slam sila ngayon taon na to. Hindi imposible kasi syempre, di ba, sa pamamahala ni Mister Nawat and then sa pamamahala ni Khun Ann, so talagang dominante. At ang goal kasi ng Thailand is maging powerful sa mundo ng pageantry. Kaya nga, di ba, ang daming pageant na ginagawa dito ngayon sa Thailand kasi talagang sila na yung nagiging capital of the pageant. Oo. Sila na yung nagiging ano, parang hindi nagagawa ng Pilipinas na, sige, lahat ng pageant gawin ninyo dyan sa Pilipinas. Wala, mahihirapan tayong sabayan sila. Sila, kaya talaga ng yung mga national director ni dito, kaya nila. Imagine niyo halos lahat ng pageant dito gagawin.
Ang Miss Cosmo, ang Miss Universe, ang Miss Grand, tapos yung mga sa lalaki pa, ang Mister and uh, Miss International Queen. My gosh! Pero swerte na lang din tayo kasi sa bansang Thailand, miski papano, nagpe-penetrate talaga ang Pilipinas kung ikukumpara ko sa Vietnam, di ba? Kaya hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Eh, malay ninyo, Philippines pa rin ang manalo. But, depende yan. So, wag sila masyadong kampante kasi parang feeling ko naman, mahina din naman yung mga kandidata nila at naka-jackpot lang talaga sila dito kay ano, kay Vina. Pe, ah, kay ano, tawag dito, kay Oppo. Pero syempre, hindi natin pwede i-underestimate yon dahil baka mangyari nga yung Grand Slam na hindi natin inaasahan. Kumbaga parang baka mamaya nasa strategy game nila yan, di ba? So, ano doon pa rin na sana yung mga pambato natin ay huwag makampante, huwag masyadong ilagay sa ulo na powerhouse tayo. So, ando doon dapat na ang gawin nila ay maging competitive sila ng bongga. Actually, competitive naman eh. Yung mga candidates natin eh, malalakas naman sila. Kaya lang, ayun nga lang, medyo nakakatakot lang yung galaw din kasi ng Thailand ngayon, lalo na na meron silang pambatong ganito na alam mo yon, kayang kumabog, kayang umeksena at kayang sumungkit ng korona sa Miss Universe. Kaya ikaw, anong tingin mo? <laughs> Di ba? So please comment below para at least malaman ko naman kung sa tingin mo, kaya nga bang mag-Grand Slam talaga ng Pilipinas at si Ahtisa Manalo, kaya niya kayang masungkit ang korona ng Miss Universe, siya kaya yung susunod? At kung magtatapat si Roxy at saka si si Yllana Aduana, sa tingin mo, sino ang mananalo sa kanilang dalawa? So, please comment below. Bakit nga ba nahihirapan makuha ng Thailand ang korona ng Miss Universe? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-chika mo yan dyan sa baba ng bonggang-bongga. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!